Magandang araw po mga kababayan. Welcome po sa Pinilakang Lakbay. Naway safe po ang lahat. Ayan. Gusto ko lang po ibahagi po sa inyo yung aking siguro isa sa pinapangarap. Pasensya na po kung lagi ko po pinapakita po yung pagpapayos po ng aking bahay. Dahil hanggang sa ngayon po talaga hindi po ako makapaniwala na nangyayari po ito sa akin. Ay nako, sobrang nagpapasalamat po ako sa Panginoon, sa mga mahal ko sa buhay, syempre sa inyo po na nandyan nakasuporta. Samahan po ninyo ako na panoorin po ang munting kasaysayan ng aking tahanan.
Nung inuumpisahan pong gawin po itong bahay ko, marami po talagang puno na naputol, talaga pong maputik, bukid. Gusto ko po kasi talaga ganito po yung titirhan ko po. Gusto ko po kasing alalahanin yung buhay po namin nung maliit po kami. Marami pong puno ng mangga, kawayan, bungang kahoy, mga gulay. Una po talaga, nag-umpisa po talaga ako sa maliit na espasyo po na aking tahanan. Hindi ko po iniisip na magkakaroon po ng extension. Sabi ko, kahit hindi pa tapos, basta yung loob maayos, natutulugan, may nauwian po ako sa Pilipinas ay masayang masaya na po ako. Sabi ko po sa kapatid kong bunso na nag-aasikaso po, kahit yung gilid, patambakan para may malakaran, si Papa at si Nanay. Nung ganito pa po yung tahanan ko, natutulog pa po dito yung magulang ko, malakas na malakas po, po. Malakas na malakas pa po sila, twenty twenty po yun. Napakasarap mo tingnan kasi napakarami pong puno na nakatayo po sa paligid. Masarap pong magtanim dahil mataba rin po yung lupa. Pag umulan nga po, medyo maputik pero okay lang po yun. Kasi nandito po yung katahimikan na, ina, na hinahanap ko po talaga sa aking tutuluyan. Siyempre sa ibang bansa po, eh, sa ibang bansa po talaga na sobrang busy. Gusto ko po pag-uwi, ganito po. Mga huni po ng ibon, pagaspas ng mga dahon at mga sanga ng kawayan. Di ba po napakasarap? Kaya nung nakita ko pong unti-unting nagagawa po itong bahay ko at naayos ng paunti-unti, talaga namang sabi ko sa kapatid ko, medyo ayusin na rin natin yung kusina, gawa tayong extension at terrace sa harap para naman kung nandiyan si nanay, si papa, kayo, para ma-enjoy niyo rin yung aking pinapagawa. Kaya naisipan ko po talaga na lagyan po ng terrace sa harap, patambak po yung gilid. Ang dami ko na po talaga ditong nagastos din sa pagpapatambak, pero hindi po ako nagsisisi kasi pangarap ko po itong lugar po na to. Talaga mag-iipon po ako dahil gustong gusto ko po tumira sa ganitong lugar. Napakisami na po yung loob, masayang masaya po ako.
At napalatadahan po yung labas. Sabi ko, ha, wow, ang sarap tingnan. Kahit di pa ako nauwi, sinesend po talaga ng kapatid kong bunso yung mga pictures at saka kapatid ko po na pang-apat. Sarap tingnan loob at nakikisame na pala. At natapos na yung kusina, yung cabinets, at ito po yung resulta nung nakikita ko po yung loob.
At sa awa po ng Panginoon, paunti-unti, tapos na rin po ang bakod. Napakasarap po talaga ng pakiramdam kapag nakita po ninyo yung pinaghirapan po ninyo. Minsan mapapaisip, mapapaisip po, eh, sa akin ba talaga to? Pag may binigay po talaga ang Panginoon na para sa inyo, talaga magugulat po kayo na sis, sisilipin ninyo, titingnan ninyo <laughs> lagi, nanamnamin ninyo, tapos sabihin ninyo, Panginoon, maraming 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 salamat po. Sobra-sobra po yata itong binigay po ninyo sa akin. Deserve ko po, deserve ko po ba talaga magkaroon ng ganito? Ang sarap pong tingnan. Kaya pag nandito po ako ngayon, parang ayoko muna mamasyal. Tinitingnan ko po yung bawat detalye, paligid, itong bakuran. Nare-relax po kasi sobrang, sobrang tahimik. Kala ko nga po hindi ko po mapapabakod po ito ng konkreto. Pero nakita ko po tapos na. Parang nangyari pala talaga. Kala ko hindi ko mapapatambakan. Kasi balak ko lang po talaga. Yung maliit po, walang extension yung bahay ko. Ngayon na kumpleto at sumobra pa po. Kaya pagbalik ko po, papi-, papapinturahan ko na lang po itong labas, ayusin. Mas ayusin ko po yung mga gulayan dito. Yan po si ate. <laughs> Ayan. Sino daw? Nagbablog ako. <laughs> Ayan. Malinis na malinis na po rito sa likod.
Yung mga bote, ayusin ko po yan. Ibenta namin ni ate yan. Marami bumibili niyan natin, no?
Oo, kakalakal. Kakalbote tayo pagdating ng araw. <laughs>
<laughs> Ayoko po kasi magsunog dito ng mga plastic. Nilalagay ko po yung mga nabubulok sa compost. Saka wala po ako ditong imbornal o kanal dahil may Poso Negro pong malaki. Galing sa lababo, galing sa pinaglaba, kusina, diretso po lahat sa Poso Negro. Diba? Iskabahin ko naman po itong daan dahil parang naglulumot. Normal lang po yan kapag marami pong mga puno at halaman. Ayos ko na rin po yung patambak po dito sa kabila. So umalis man po ako, pabalik Finland, hindi na po mahirapan po dito yung mga magulang ko, mga kapatid ko, pamangkin ko para mag-enjoy po sila rito. At ang pinakamagandang nangyari po syempre, yung pagpapabakod po. Nakapaglinis na po ako ng maayos. Naayos ko na po mga halaman dito sa entrance. Yan po mga ginawa kong paso. Ito ginawa ko lang po. <laughs> Yung paso, sirang-sira na po yung planggana yan. Dito ako semento. Nag-recycle. Dito po sa harap, ayoko na po magtanim ng masyadong maraming gulay dahil magkakalumot po sa daanan. Mas maganda po yung ganyan. Humihinga. Di ba po mga kababayan? Napakasarap pong tingnan sa bawat anggulo po na pinaghirapan ko. Lahat naman po tayo may pangarap po na tahanan o tirahan. Kapag tinitingnan ko po, hanggang ngayon na napapaisip po ako, totoo ba talaga to? Nahinto lang po ako na pagsasalita. Pagsasalita. Parang baka kasi mamaya panaginip lang po ito eh.
Pasok din po tayo syempre sa loob. Pakikita ko naman po sa inyo yung loob. Ayan. Nalagay ko na po yung welcome. Ako po um, nag-ukit po niyan. Tagal na po sa akin yan. Tinatago po ng mga magulang ko, more than twenty years na po yun. Ito na po yung loob. Naglilinis, nag-aayos. Si ate magluluto. Ano lutuin mo ate?
Magsaing muna ako.
Magsaing. Ito po yung loob ng bahay. Medyo naglilinis pa po ako. Yung vacuum hindi ko po inaalis dito. Kasi ibabacuum ko po yung mga bintana dahil yung mga dumi ng butiki ay na pinakamahirap po linisin yung mga insekto. Yan. O, di ba? Nalagay ko na rin po yung <laughs> ginawa kong anito. <laughs> Ano lang po yan? Part of art. Wala pong ibig sabihin po yan. Art lang po. Medyo kami din nga po itong anito kasi yung ngipin parang ngipin ni SpongeBob. Pamangkin ko nung maliit pa sabi, ay si SpongeBob, naka-costume. <laughs> Yan. Ito po sa kabila. Titiklop po ng damit. Ayos. Na sabi ko na rin po yung mga artworks ko, frame. At dito po sa hallway papuntang C R kwarto. Ayos na po. Punta po dito tayo ngayon sa palabas harap, sa terrace. Nalinis ko na po, napabarnis, napabarnis ko na rin po yung mga kahoy. Ito ginawa ko po yan. <laughs> Santol po yan patungan. Santol. Tapos kawayan po yun. Mga paa. So malinis na rin po dito. Ito pina-varnish ko po ito. Itong kawayan na upuan. Ito po yung pinasadya ko pong mesa sa Bocaue. May apat po itong upuan pero hindi ko na pinalagay dito. Nasa labas po kasi. Binilagay ko na lang po sa kapatid ko para magamit po dito. So ginamit ko lang dito plastic. Ayan po. Imagine niyo lang po na sa umaga nandito po ako. Naglalakad-lakad. Tapos titingin-tingin po. O, di ba nakaka-relax? Sa mga inggitero at inggitera mga anak ng laman lupa. <laughs> Kasi sinasabi, parang kulungan ng manok daw to dahil naka-steel matin tong aking terrace. Pag inggit, pikit. <laughs> Hindi, mas gusto ko po yan kasi yung mas safe pong nararamdaman. Saka mini-maintain ko po yan na Laging pinapipintura. Saka may maraming klase po kasing steel matting. Ito po yung makapal. Pang terrace po talaga. Ito po kasi yung uso ngayon eh. Hindi dahil nakikiuso ako, dahil gusto ko po dito, humihinga po yung hangin. Saka, excuse me, malalaking hayop, hindi po nakakapasok. Mga ibon lang. Mga ibon. Siyempre, mga insekto. At yung mga insekto sa social media. <laughs> Hindi po lang ka-relax, di ba?
Paano po? Maraming maraming salamat na naman po sa inyong oras na inilaan sa Pinilakang Lakbay. Huwag po tayong magsawang mangarap dahil libre naman po. Basta magsumikap po tayo, maging mabuti po tayo, makisama po tayo ng maayos po sa ating kapwa kahit nasaan po tayo. Dahil yan po ang magiging puhunan po natin sa ating mga pinapangarap. At higit po sa lahat, magpasalamat po tayo lagi sa Panginoon at humingi po tayo ng tawad sa ating mga nagawang kasalanan. Maraming maraming salamat po. Basta lagi po tayong positive vibes, good vibes. God bless. Ingat po lagi. Magandang araw. Laban lang!